So, nagkakaroon na siya ng forma. Pero kung linggo, nung linggo, kung hindi ako, ano, yan tahi niya, ganyan siya pagdaan. Pero nung linggo, kung hindi ako pinababa ng asawa ko, matapos ko na to. Eh, pagdating ng Lunes, may pasok na ako, di ba? Kaya 30 minutes, 30 minutes, araw-araw siya. Bibigyan ko siya ng oras ng 30 minutes. Ayan o, madali lang yan o. Ano na siya o. Magkakaroon na siya ng forma. Ayan siya. Ganyan lang guys ang pagtatahi niyan. Madali lang. Para kang nagtahi ng makina. Ganyan. Kaya malabo yung mata ko. Hindi ko alam kung tama yung tusok ko. <laughs> Malabo yung makina. Ay, malaki, malabo yung mata ko. Madali na siya. Oh. Ganyan lang siya guys. Oh. Nagkakaroon na siya ng forma. Bibili ako mamaya.